Ritwal para mahalin ka niya ng labis-labis. Isulat lang sa inyong palad ang kanyang tunay na pangalan upang mahalin ka niya ng sobra-sobra, higit pa sa kanyang sarili. Kung ikaw ay left-handed, isusulat mo itong pangalan at apelyido niya sa kanan. Kung right-handed ka, sa kaliwa mo isusulat. Halimbawa, sinabihan ka ng inyong mahal, ng iyong asawa, kinakasama o jowa na hindi ka na niya mahal, hayaan mo siya, pabayaan mo siya, huwag kang malungkot o matakot. Bakit? Dahil meron tayo mga, para, mga paraan, mga kaswerte, lalo na kung L D R kayo at sinabihan kayo ng inyong target ng gano'n na o maghiwalay na tayo, huwag kang malulungkot o matatakot sa kanya. Gawan mo ng ritwal para mas lalo ka pa niyang mahalin. Dapat malakas ang paniniwala mo para madali mong mapagana ang ritwal na ito. So, isusulat mo lamang sa inyong palad. Halimbawa ako, right-handed ako, isusulat ko sa aking kaliwang palad ang tunay na pangalan ni target. So, pag naisulat mo na ang kanyang tunay na palan, pangalan gamit ang pulang panulat, sasabihin nyo paano kung walang pula. Ipagpaliban nyo muna at maghanap kayo ng pulang ballpen para magawa nyo ng tama. Kasi pula lang po ang gagamitin natin ditong panulat. Pwedeng pentel pen, ballpen, basta pula. Pwedeng marker, basta pula po ang ating isusulat. Pagkatapos ay tiklupin mo na ang inyong palad. I-close mo na ang inyong palad at ibulong sa isip mo. Ibulong mo, banggitin mo ang kanyang tunay na pangalan, pangalan at apelyido. Iisipin mo ako ng husto. Mamahalin mo ako ng labis-labis. Ipaparamdam mo sa akin kung gaano mo ako kamahal Ga- at gaano ako kaimportante. Sabihin mo ito habang nakapikit para mabalisa siya. Sasabihin mo itong spell habang nakapikit ka para mabalisa siya kakaisip sa'yo at kokontakin ka niya sa anumang paraan. Kokontakin ka niya lagi. Habang nakatikop ang iyong kamay, banggitin mo iyong spell. Habang nakapikit, gawin mo ito araw-araw bago ka matulog sa gabi o sa araw, mga kaswerte. Halimbawa, ang trabaho mo ay panggabi ka, bago ka matulog sa umaga, sa gagawin mo ito, basta araw-araw mo itong gagawin, pasasaan ba't kokontakin ka niya at hihingi, hihingi yan ng kapatawaran at hihingin muli ang inyong matamis na pag-ibig. Maraming salamat mga kaswerte. Pakipollow po at pakishare para mas marami pong makaalam ng ganitong gawain.